Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan, so nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today mga kaswisi. Ayan, so bago ang lahat mga kaswisi, eh kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So mga kaswisi, no, ang pag-uusapan kasi natin ngayon ay yung uh, job description and res- duties and responsibilities ng uh, pagiging uh, service crew, no? Kung saan mga kaswisi ay meron nag-message, no? So shout out nga pala sa iyo, no? <laughs> Kundi dahil sa iyo ay hindi tayo magkakaroon ng content for today mga kaswisi. <laughs> Ayan. So dito mga kaswisi, no, ang uh, ang lahat ng sasabihin ko dito ay based yun sa experience ko mga kaswisi. <laughs> So dito mga kaswisi, no, so pag sinabi nga service crew, no, so ito yung uh, definition niya, no? So makikita nyo sa screen, no, mga kaswisi. Ayan, so sa pagiging service crew mga kaswisi ay uh, ito yung uh, nakikita natin, no, madalas sa mga fast foods, sa mga restaurants, at sa mga cafes or coffee shop, no? At uh, meron magsuserve sa atin, uh, magkakandak ng order, so whatsoever, ganyan. So, i-explain ko yan kung bakit ganun. <laughs> Ayan. So, dito mga kaswisi, no, pag sinabing uh, customer interactions, no, so ito yung uh, usually nangyayari, no, kapag uh, pag, pag-enter natin sa, sa mga establishments na to, kagaya ng fast food, uh, mga restaurants, ganyan, mga kahit kilala o kahit hindi, basta restaurant, no? At saka yung mga coffee shop or mga cafe, no? So, ang mga service crew na na ginagawa dito ay magi-smile and greet, di ba? Tapos, eh, before ka mag-enter, mga kaswisi, so, isi-set muna nila kung, uh, kung ilan kayo, ganyan, kung, kung meron bang seat available, no? So, di ba kapag ka ganyan, eh, usually naghihintay tayo kasi nga hindi lang naman tayo ang mga customers. So, marami kumakain. So, kailangan mo maghintay, no? So, ang gagawin ng uh, service crew dito mga kaswisi, so siya mag, uh, mag-o-organize, no? Ng uh, mga customers kung saan, eh, Ah, kailangan i-assist nila yun in a good manner, good customer service na tinatawag, no? So, ganun talaga. <laughs> 'Di ba tayo pag kumakain tayo sa Mang Inasal or sa mga samgyupsal, 'di ba? 'Di ba ang daming tao niyan, 'di ba? So, kailangan natin maghintay mga kaswisi kasi nga para ma-organize, no, hindi magulo, ganyan, para hindi maguluhan yung mga crew habang nagsiserve, no? So, ganun. <laughs> So, dito mga kaswisi, no, sa order taking, no, 'di ba usually kapag pagka-order taking, 'di ba, makikita natin 'yan sa mga counters, no, kagaya ng mga fast food at saka mga coffee shops, no, kung saan eh, kung ano yung mga o-orderin natin, kung ang order mo isang set, ganyan. So, kailangan within, uh, one minute, eh, makuha na ng uh, ating uh, mga cashiers kung ano yung mga orders, no? Kung ano yung mga order mo, ganyan. Kasi nga para maiset na kagad, para maiserve kagad ng mabilisan, no? Lalo na kapag maraming customers, no? So, kailangan eh, maging mabilis ka dito, lalo na pag ikaw ay cashier, mga kaswisi, no? So, sa mga, ano, sa order taking na to, mga kaswisi, either uh, may pupuntang waiter, no, sa table mo para kunin kung ano yung mga orders mo kasi meron naman na menu, no? So, pipili ka kung ano yung gusto mong kainin doon. Siyempre, nandun din yung presyo kung magkano, no? So, ang gagawin ng uh, ating uh, service crew na to ay kukunin yung mga orders, no? So, kasi dalawa kasi ano yun eh, klase, no? Either uh, pupunta ka sa cashier, kasi gagaya ng mga fast food, di ba? Pupunta tayo sa cashier, nandun na kaagad yung mga menu sa ibabaw, no? So, pipili ka na lang or either meron silang template, no? Sa, sa table para ikaw na mismo mamili kung ano yung gusto mo. Or either nga uupo ka, no? Tapos maghihintay ka ng uh, waiter na darating para makandak kung ano man yung order mo. Ganon, no? So dito mga kaswisi, kung uh, ang serving uh, food and beverages, siyempre kung ano yung in-order mo, kinandak mo, at uh, kung ano yung ano. So ang gagawin ni service crew ay uh, isoserve yun sa'yo, no? Halimbawa, kung ang order mo ay wala pa kasi niluluto pa lang, so magbibigay sila ng number, no, kung saan eh itong number na to ay ito yung in-order mo. Tapos at the same time, syempre bayad naman na. So hihintayin mo na lang, no? May iba din na ano, tatandaan ng uh, ating mga waiter kung ano yung mga seat number or table number. Yan, kasi alam nila yan kung saan. Hindi man makikita yung number nung ano na yun. Tatandaan nila yan kung saan yung number one, number two, table number one, table number two, ganon, table number three, table number four, ganon. So, alam na nila yan.
No, may mga palatandaan sila at meron silang mga gagawin dyan. So, ganun ang mangyayari doon mga kaswisi. <laughs> So, dito mga kaswisi, no, pag sinabing handle payment, no? Pag sinabing handle payment mga kaswisi, so sa mga fast food, sa mga cafe, coffee shops, ganyan. So, on the spot kayo magbabayad, di ba? So, ang mga cashiers natin, eh, tatanggap nun, no? Pero sa mga restaurants, mga kaswisi, so magbibigay ng uh, bill kung magkano yung gina, uh, o kung magkano yung uh, uh, bill ng kinain ninyo, ganyan, o kinain ng mga customers. Then, uh, ikaw kukuha nun at ikaw mismo magbibigay sa counter, mga kaswisi. Siyempre, kung halimbawa, binigay mo na yung sukli or card, ganyan, depende sa ibabayad ng ating mga customer. So, kailangan make sure natin na ingatan natin yun, mga kaswisi, kasi syempre personal things nila yun. At the same time, syempre tayo tagahatid lang ng payment, no? So, paghatid mo doon sa counter, then hintayin mo yung sukli, ganyan. Or either sasabihin sa'yo, pag binalik mo na yung ano, yung, yung sukli niya or yung card niya dun sa ano, then mas maganda. Pero kung cash yung binayad, tapos hindi na kinuha yung, yung sukli niya, eh, consider na yun as tip na yun. <laughs> Kaya yun. So, dito mga kaswisi, pag sinabing addressing customer needs, no, syempre hindi maiwasan kapag ka meron silang gustong pakuha sa'yo, lalo na kung ikaw ay nasa restaurant, mga kaswisi. Yung mga usually things na kinakailangan nila, halimbawa yung mga utensils, ganyan, ta-, eh, nakulangan, ganyan, or nahulog, or either eh, nabasa, hindi na magamit. So, magpapakuha yan sa'yo. O di kaya yung, ah, mga unlimited rice, no? Halimbawa na lang. <laughs> Tawag dito, oh, uh, rice, please, rice, rice, mga ganon, di ba? So, yun, no? Kasama yan sa condiments, no? <laughs> Yung mga condiments na to, mga toyo, mga ketchup, ganyan. So, may iba na, may ibang restaurant kasi na yung customer mismo ang kukuha kung saan nakalagay yung mga condiments. Pero may ibang, ah, restaurants din kasi mga kaswisi na merong waiter kung saan eh, kung ano yung kailangan ng customer ay binibigay naman nila. So ano, alam ko pagka ganyan, another charges naman kasi yun. Kasi yung effort ng, ah, crew ay pupunta dun sa, sa, sa table para kunin kung ano yung kailangan ng customer or yung client, ganun. So, yun. <laughs> So, dito mga kaswisi, no, pag sinabing, uh, operation task, no, so ito yung makikita mo sa loob ng kitchen, no? Siyempre, since na ikaw ay, uh, service crew, mga kaswisi, so kailangan eh makuha mo na nga yung food preparation, so ano yung mga in-order niya sa'yo, so kabisado, kailangan kabisado mo kung ano yung, uh, mga kailangan, no? Halimbawa, kung ang order niya ay uh, burger McDo, ganyan, or french fries ng Jollibee, o isang set ng ganito, mga B one, B two, ganyan, C three, mga ganyan, di ba? Makikita natin yan sa Jollibee. <laughs> So, kailangan alam mo na yun, no? Kung ano yun. Kasi, before naman kayo isalang sa operation, so meron naman kayong orientation, may exam about dyan, no? So, kailangan kabisaduhin mo lahat yun, no? Yun, may mga code-code yan kung saan, eh, mas madali ninyong matandaan kung anong mga ibig sabihin yan, kung anong klaseng meals ang kailangan mong i-prepare para sa customers ng mabilisan, no? So, syempre, kahit na busy-busy tayo sa ating uh, pag-preparation, so maintaining pa rin ang cleanliness, no? Kasi dito, mga kaswisi, kapag ka ang customer ay nakakita ng hindi maganda, automatically report kagad yan sa Facebook, no? So, nakakahiya naman na kapag ka hindi malinis ang uh, pag-serve ng pagkain sa mga ating mga customers, eh, ganun ang mangyayari. <laughs> Hindi mo nga lang matreat ng hindi maganda, then, or magkamali lang ng ano, eh, talagang ipopost nila yan, no? Lalo na kung makuha nila ang iyong pangalan. Kaya mag-ingat-ingat tayo, lalo na kapag uh, sa cleanliness, no? Serving the food, yung surroundings ng kitchen, kahit dun sa table na kung saan, saan kumakain ang ating mga customers. So, kailangan nating linisin ng mabuti, no? So, dito mga kaswisi, no, sa stocking supplies, no? So, ano ba itong uh, stocking su- supplies na to? So, sa alam ko kapag uh, magdi-deliver every morning yan, no? Before ang operation hours, no? Kung saan eh may magdi-deliver galing warehouse, no? Ng mga kailangan, lalo na sa mga pagluluto, no? Yung mga ingredients, condiments, napkins, ganun. So, ang magmamanage talaga niyan is yung managers nyo, manager nyo, or merong mga taga-receive kagaya mo bilang service crew, no? So, kailangan eh tulong-tulong kayo dito, no? Para naman mas mabilis ang trabaho, yung operation hours ninyo eh mas mat mas mabilis at masuserve nyo ng maayos ang inyong mga customers, no? So, dito mga kaswisi, kapag ka opening and closing procedure mga kaswisi, so pag sinabing op- opening, no? So, syempre, kailangan mo nga mag-receive ng deliveries, no? Kailangan uh, bilang mo yon as usual. So, kailangan salansan mo ng mabuti, ganyan. Kailangan correct sa delivery receipt at saka dun sa mismong actual na items, no? So, Kailangan mag-prepare na yon yung, mag, yung chef ninyo na para magluto, no? I-prepare na yung mga, mga basic na kailangan ng customer sa umaga, ganyan. Kasi meron naman tayong breakfast, lunch, and dinner, no? So, may ganong, ah, setup. So, kailangan sa opening pa lang, alam nyo na kung ano yung i-prepare, ganyan. Cleanliness as usual. So, kailangan natin yun, no? Yun yung pinaka-importante sa lahat kasi dyan pumapasok yung hygiene, no? So, syempre, as usual, no, hindi mawawala ang staff attendance, no? Pag sinabing staff attendance, kailangan before the time na, ano, may, may specific kayong oras kung ano oras kayo papasok before ang operation hours ninyo. So, kailangan maaga ka dun, no? Para naman hindi ka always late.
Gago!
<laughs> So, sa closing, uh, procedure, mga kaswisi, so as usual, cleaning, uh, after ng operation hours, so close na kayo, eh maglilinis na kayo niyan paunti-unti, no? Siyempre, kung ang operation hours niyo hanggang nine ng gabi, so mga, mga eight fifty-five, ganyan. O di kaya, pag wala ng customer, pwede na kayo magligpit, di ba? Paunti-unti, para pag saktong alas nuwebe, out na kayo, di ba? Pero pagka weekends yan, alam ko for sure hindi nangyayari yun. <laughs> Kasi syempre, pag weekends, alam mo naman ang mga customers natin, sinusulit yung oras ng kain nila, si-, ini-enjoy nila yung pagkain nila, ganyan. So, kailangan be patient kayo dito, mga kaswisi. Syempre, of course, no, kapag ka after ng operation hours, nagkiklinis na kayo, so, itatapon mo na lahat ng garbage, no? Itatapon nyo na sa basurahan lahat, no? Kung alimbawa, wi-, willing kayong magbigay sa mga aso, gaya ng mga buto, mga tira-tirang pagkain, para nga naman hindi sayang, bigay mo sa aso. Kakain nila yan, kakainin nila yan. Kasi, alam mo naman, ang mga aso, maraming galang aso sa labas, nagugutom, naghahanap ng pagkain. So, alam, ano nang naman ba yung napakasimpleng bagay, di ba? Ibigay sa aso para hindi naman sayang yung mga pagkain. Or either, i-take out mo. O, di ba? At least may pagkain yung pamilya mo, di ba? Kung meron kang asawa, may, o single ka lang, at least kinabukasan may pagkain ka. Libre pa, di ba? So, depende yun. <laughs> Kasi may iba na hindi allowed yung ganun, pero may iba na allowed naman yung ganun. Kasi syempre, kinabukasan, ibang, ah, ibang ano naman, pagkain naman ang iluluto. I mean, bagong ano naman na, ah, bagong, ah, ingredients na yung lulutuin kasi hindi naman pwedeng reheat-reheat lang kasi nga, eh, iniiwasan kasi dito ang ma-food, food poison, mga kaswisi. Kaya ganun ang ano ng mga restaurants, no? Lalo na sa mga fast food, mga kaswisi.
So, syempre, pagka before ang uh, closing uh, procedures na to mga kaswisi, so kailangan ay arrange mo na yung mga bagay-bagay doon. Tapos kung ano, mag-refill na lang after, ganyan. Re-refill mo na lahat, yung mga condiments, tissue, ganyan, uh, mga chopstick, ganyan, or ano pa man ang i-refill mo doon. So, i-re-refill mo na. Dito mga kaswisi, no, pag sinabing uh, following safety and uh, hygiene procedures, no? So, kailangan eh, hindi tayo ma, tawag dito, hindi tayo ma, mapuntahan ng, uh, ng uh, safety hygiene department ng uh, ating local na gobyerno, no? Kasi kapag once na kayo ay na-report at ganun yung hygiene, hindi maganda, hindi malinis, ganyan, automatically close yung store ninyo, no? Affected yan yung company ninyo, no? So, kailangan mag-ingat kayo at the same time, kailangan mo maglinis talaga, no? Linisin ng mabuti, ganyan, punasan mong mabuti, ganyan, lalo na kapag uh, may mga customers. Kasi, mahilig yan mag-report. Yung mga customer, makitaan lang ng may daga, may uod, ganyan, pipicturean yan, post na yan sa social media. Kaya, ano eh, mag-ingat kayo mga kaswisi. Kasi, hindi biro, at hindi rin basta-basta, di ba? Siyempre, kung kayo nga naman din sa sitwasyon, di ba, kayo, as a service crew, di ba, nakaka-experience kayong kumain sa mga restaurants din, sa mga fast food, sa mga cafes, pumupunta kayo dyan para magtambay, magkape, ganyan, di ba? Tapos kung ganun ang treatment, di ba? Mas maganda, di ba? Pero kung alam mong worse, syempre, gaga- gagawin mo din yun na ipicturean mo din, ipopost mo sa social media, which is hindi yung maganda. Kaya mag-ingat kayo mga kaswisi. So dito mga kaswisi, yung uh, makikita nyo sa screen, no? Yung uh, skilled requirement required, no, ng ating uh, mga company na to, gaya ng mga fast foods, ng mga restaurants, ganyan, at saka mga coffee shops na to or mga cafe, no? Yan yung mga needed nilang uh, needed nilang uh, employee mga kaswisi. So syempre kinakandak dito ang training, no? Especially ang training. Kasi nga ang training na to ay very important sa mga company, no, para mahasa ang inyong mga isip at uh, maging mabilis kayo sa pagkilos, lalo na sa pag-handle ng pera, no? At uh, yung pag-receive ng uh, ng order ng ating mga customers. So kailangan mabilis ka dun, no? Kasi dito, dito sa mga ganitong klase ng trabaho bilang service crew, eh, kailangan mabilis ka dito at the same time teamwork, no? Kung meron kang hindi alam, magpatulong ka, ganyan. Kung ano yung hindi mo kaya, sabihin mo, ganyan. Maging open ka lang kasi kung hindi gagawin yon, kung hindi mo gagawin yon, eh magkakaroon kayo ng problema, no? So, hindi maiwasan magkamali ka kasi hindi naman tayo perfect, no? Pero ginagawa mo yung best mo para maging right ka, no? So, lagi mong tatandaan mga kaswisi yung ganitong word na to. <laughs> Yung word na yan ay, uh, magbibigay sa inyo ng idea na kailangan mong gawin yung mga bagay, be responsible, yun. Yun lang naman ang uh, masasabi ko dito. So, hanggang dito na lang ako mga kaswisi. <laughs> At maraming salamat ulit dito sa ating kaswisi, no? So, shout out nga pala sa iyo, no? So, thank you mga kaswisi. Bye!
And I